Kabilang dito mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang pag-uubliga sa mga kababaihan ng pagsuot ng hijab at ang pagsuot ng mga kasuotan na nababagay o naaangkop sa ating pananampalatayang Islam. Hindi sila pwedeng magsuot ng kahit anong uri ng damit. Hindi sila pwedeng magsuot ng mga maiiksi. Ang dapat suotin ng mga kababaihan ay mga mahahaba, mga maluluwag na kasuotan. Hindi sila pwedeng mga babae ngayon, subhanallah. Mga kabataan ngayon, halos hindi mo na ma-describe kung Muslim pa ba o hindi. Nakakrap ka, parang makafir. Subhanallah. Pagdating sa Yawmal Qiyamah, wala silang ibang sisisihin kundi ang kanilang mga magulang, ang mga tatay, ang mga ama. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ang mga kalalakihan, ang tagapangalaga ng mga kababaihan. Tingnan ninyo sa paligid natin ngayon. Ang daming babae hindi na sumusuot ng hijab. Bakit? Kasi hindi dinidisiplina ng kanilang mga asawa. Hindi pinapangalagahan ng kanilang mga magulang. Ngayon, sino ang sisisihin? Eh, ayaw kasi nila, ustad. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi na, Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ang lalaki ay tagapangalaga. Ang lalaki ay higit na mas malakas kaysa sa mga kababaihan. Dapat disiplinahin ang kababaihan sa pamamagitan ng pagsuot nila ng hijab. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, dapat nating pag-ingatan ang karapatang ito. Dahil kung hindi, isa sa magiging dahilan ng pagkahulog natin sa impyerno ng Allah ay ang tinatawag na tinatawag na dayyus. Yung kawalan ng gayra. Yung hindi mo na, wala ka ng pride sa iyong, ah, sa mga Maranao tinatawag nila itong maratabat. Iwan ko lang sa, ah, sa lahi, sa lingwahe ninyo, na ibig sabihin yung ah, ikaw ay may pride, mataas na pride sa iyong babae, na kapag hindi siya nakahijab, magagalit ka. Kapag siya ay mayroong kasamang ibang lalaki, nagagalit ka. Ito ay parte ng ating pananampalatayang Islam. Meron mga tagpo na nabanggit sa kasaysayan, Al-Arabu kadiman, noong mga unang mga, uh, mga naunang Muslim, la yabi'ul hisan alladhi raqabatu zawjatuh. Yung mga naunang Muslim noon, sa panahon ng mga salaf, kapag ang asawa nilang babae ay sumakay ng kamelyo, o di kaya sumakay ng kabayo, yung kamelyo na yun o yung kabayo na yun, hindi nila hahayaan na mapunta sa ibang lalaki. Hindi nila ipagbibili, hindi nila ibebenta yung kabayo o yung kamelyo. Bakit? Kasi ayaw nila na merong sumakay doon na ibang lalaki na inupuan ng kanilang asawa. Ganun na lamang yung selos ng mga kalalakihan. Ganun na lang yung pride ng mga kalalakihan noon sa kanilang mga kababaihan.
Meron pang mga tagpo na katulad ni Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu na kanyang sinabi, "Law ra'aytu rajulan ma'a imrati ladarabtuhu bis-sayf." Kung makita ko lang, sabi niya, sumpaman kay Allah, na yung asawa ko, yung anak ko na babae, ay merong kasamang lalaki na hindi niya mahram. Hindi niya mahram. Siya ay may kasamang lalaki, hindi niya mahram yung lalaki na yun, pupugutan ko ng ulo. Dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang balita. Nakarating kay Propeta Muhammad sapagkat yun ay napag-usap-usapan doon sa Madina. At nang ito ay makarating kay Propeta Muhammad, sinabi niya sa mga sahaba na ito, "Atajabuna min ghayrati Sa'ad? Kayo ba ay nagugulat sa naging aksyon ni Sa'ad? Kung paano lamang siya magselos sa kanyang asawa, sa kanyang anak na babae, kung paano na lang, kung gaano na lang kataas yung pride niya sa mga kababaihan. Nagtataka pa ba kayo? Wallahi la ana aghyaru min. Sinabi ng Propeta Muhammad, sumpa man kay Allah, mas matindi ako sa kanya. Kung si Sa'ad handang pumatay, mas matindi yung, uh, yung pride ko sa mga kababaihan. Wallahu aghyaru minni. Subalit ang Allah subhanahu wa ta'ala ay mas mataas ang pride sa mga kababaihan, sa kanyang mga nilikha. Ito ang dahilan kung bakit inobliga ng Allah ang pagsuot ng hijab sa mga kababaihan, dahil ayaw niyang ha, hindi nirerespeto ang mga babae. Kaya mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ingatan natin. Ha? Sinabi ng mga ulama, la dina liman la ghayrata lahu. Walang Islam sa isang tao na siya ay hindi man lang nakarana, nakaramdam ng pride sa kanyang asawa, sa kanyang anak na babae. Kapag siya ay hindi nagagalit sa kanyang asawa, sa kanyang anak na babae, na kapag hindi naghijab, ah, hindi, hindi siya nakakaramdam ng galit, wala sa kanya ang Islam. Ganito dinescribe ng mga ulama. Walidha qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, dahil ang patunay nito, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salasatun la yanzurullahu azza wa jalla ilayhim yawmal qiyamah. Tatlong tao, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hinding hindi lilingunin, hindi siya titingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa yawmal qiyamah. Al-aqu liwaliday wal mar'atul mutarajjila wad duyuts. Rawahu Ahmad wan Nisa'i. Na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tatlong uri ng kalalakihan o tatlong uri ng tao na hindi titingnan ng Allah sa araw ng muling pagkabuhay. Ibig sabihin, hindi siya papansinin ng Allah. Palatandaan na siya ay mahuhulog sa impyerno. Unang tao, al-aqu liwaliday, yung taong labis ang pagiging suwail sa kanyang magulang. Kapag ang isang tao, babae man o lalaki, ay hindi niya nirerespeto, ginagalang ang kanyang ina, hindi niya sinusunod ang, sinusunod ang kanyang magulang, hindi siya titingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ridallahi fi ridal walidain wa sakatillahi fi sakatil walidain. Ang pagmamahal ng Allah sa isang tao ay nakabase sa pagmamahal ng kanyang magulang sa kanya. At ang galit ng Allah ay nakadepende sa galit ng kanyang magulang sa kanya.
Kaya hindi siya lilingunin ng Allah kung sakaling ang tao na ito ay suwail sa kanyang magulang. Pangalawang tao, wal mar'atul mutarajjila, yung babae na ginagaya ang mga kalalakihan. Mga babaeng nagsusuot lalaki o mga babaeng kilos lalaki, hindi sila titingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wabil aks, at gayon din, kabaliktaran, mga, mga lalaking ginagaya ang mga kababaihan. Hindi sila lilingunin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At pangatlo, wad-duyus. At ang duyus na sinabi ng mga ahlul hadith, huwa ar-rajulu alladhi la yugaru ala ahli. Ang ibig sabihin daw ng duyos na hindi titingnan ng Allah, yung mga duyos ay yung mga lalaki daw o mga kalalakihan nang hindi man lang nakakaramdam ng selos sa kanilang mga kababaihan. Na kapag nakita nila yung asawa nila, okay lang kahit sino-sino kinakausap, hindi siya nakakaramdam ng selos, ibig sabihin duyos. Siya ay duyos. Siya ay hindi titingnan ng Allah subhanahu, hindi siya lilingunin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa yawm al-qiyamah. O di kaya, yung anak niya, kahit sino-sino na lang ang nakakasama, hindi niya pinagsasabihan, kabilang siya sa duyos. Kaya mga kapatid, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ingatan, pangalagaan natin yung mga nagawa natin kabutihan kasi baka pagdating natin sa kabilang buhay, tayo ay ganap na magsisisi kasi meron palang mga karapatan yung mga kababaihan na hindi natin napapangalagaan. Wa qawlu qawli hada, astaghfirullah li